Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu. So ngayon ano, nandito tayo sa probinsya dahil bakasyon ko ngayon. So pumunta kami dito sa ano, lupa ng father ko, yung naiwang lupa. Tapos tiningnan natin yung mga prutas kung ano na yung kalagayan kasi may tinanim akong mga durian dito. Nung bago akong umalis ng Korea, sobrang dami ng mga durian. Ano, mga dosing durian kaso yung nabuhay, 7 lang. Tapos ngayon sobrang lalaki na. Ngayon titingnan natin kung nagbunga na ba. Try natin ano, pasyalan mga lods. Yan. Ito yung ano, yung tinanim ko dati before ako nag-Korea. Yan oh. Sobrang laki na. Tapos tiningnan namin, ang dami ng bunga. Dito yung mga kasamahan ko, mga kaibigan. Sila yung nagbakod sa ano, bahay namin. Ayan. Pa-shoutout natin sila. Lods, shoutout Lods. Anong pangalan mo, Lods?
Shawawat.
Eh, <laughs> anong pangalan mo, Lods? Anong posisyon mo?
Jason.
Jason, anong posisyon mo doon sa ano, Master ano?
Master Mason.
Master Mason. Kaya na-demote no? Ah, ito yung Mason talaga. Chick boy to eh. Ang daming chicks dito eh. Ayan oh. Si Mr. Joey Boy. Ayan oh, yan yung isa.
Master Helper.
Ayan, Master Helper. Pwede pa Olympic to eh.
Labor pala.
Kahit yung isang sakong simento ito, kayang ibalibag sa mukha mo eh. <laughs> Ayan, yan yung ano. Ano? Idol, nag-surrender ka na ba, Idol? Hindi pa. <laughs> Okay lang. <laughs> Wala yan.
Ilonggo yan.
Walang bisyo yan, walang bisyo yan. Payat lang talaga siya mga idol, kaya ano, normal sa kanya yan. Pero mabait yan, mabait. Siya yung gumagawa ng ano, siya yung nag-ano ng buko. Siya pang umakyat, siya pang nag-ano, pero si Hason, putang inang Hason na to, siya pa umakyat, siya pang nag-ano ng buko, tapos siya nakaupo lang dito.
Kaya din ang plastic, kaya payat pa rin.
Ayan. Oh, yun, sabihin nyo, shout out Korea.
Shout out Korea.
Shout out, ano, kaipis dyan, mga kaipis.
Shout out Korea. South, shout out na lang Japan. Japan na lang. Japan to ka.
<laughs>
Kasi payat pa rin. Yo, pagpupunta na surrender ka na ba, idol? Yo.
Isang linggong walang kain sa Manila, kaigit pa rin. Natin ang mga dito, mga ano, Master Mason, ayan oh. Shout out sa iyo, Lods. Ano masasabi mo sa trabaho natin, Lods?
Okay naman.
<laughs> <laughs>
Tagalogin mo, Tagalogin.
Tagalogin mo, Lods. Dahil Tagalog yung audience natin.
Eh.
Ano, na-promote ka na ba?
Malapit na.
<laughs> Lapit na.
Dimot, dimot magani.
Ayan, ano. Master Hollow Blocker. Yan ang Master Mason.
Nadimot kasi.
Kain tayo ng ano, ng buko. Dahil nagbakasyon tayo. Nandito tayo sa probinsya ngayon mga lods. Ayan, tingnan natin yung bunga ng mga prutas. Yan oh.
Yun oh.
Daming ano, rambutan. Yan. Mga durian. Yung ibang puno walang bunga.
Kaya pag narinig talaga sa mga
Yan. Malapit na rin mamunga to. Tayo po ang nagtanim nito mga lods. Yan oh, ang dami. 2015 tinanim.
Nagabihan, Jason eh.
Ngayon
Nagabihan kini video.
2015 to mga lods tinanim. Ngayon ang lalaki na. Ayan oh, ang bunga oh, dami.
Kasama din yung pato.
Oh, ang daming bunga.
Sa?
May pato pa dito ah.
Yung pato. Ano yung pato? Duck.
Yan oh, ang dami. Isang ano lang ito, isang puno lang pero ang bunga sobrang dami.
Duck. Ibon duck.
Oh. Kaso baka maunahan na tayo nito ng ano, mga kapitbahay, hindi pa tayo makakuha nito. Sobrang dami mga lods. Ayan oh, mga chinggo. Sobrang dami. May nandito pa ano, sobrang ano lang, mababa na puno. Pero ang dami, pero may bunga na siya. Ayan oh. Sobrang baba niyan lods oh. Nakita mo naman oh. Lalapitan natin oh. Oh. Pwede na siyang anuhin. Pwede siyang abutin ng kamay. Yan oh. Sobrang <laughs> ano lang siya. Nasa halos nasa lupa na siya yun. Yan oh. Way back 2015 tinanim natin to, tapos ngayon ang ano na, nagbunga na siya, ang dami. Bakasyon kasi natin ngayon mga lods, nasa Pilipinas ako ngayon, tapos kumukuha kami ng ano, buko. Ayan oh. Yan, durian pa rin yan ah. Diyan kami kumuha ng buko. Yan. Sobrang liit lang ng puno pero yung bunga. Ito mamumunga na rin to mga next year siguro. Ayan oh. Tinanim natin to mga lods ano, 2015 April yata kung di ako nagkamali. Ayan, sobrang ano na niya, laki. Dati sobrang liit lang yan.
Yan oh.
Yung paksi trada.
Isang puno pa din ito. Siguro next
Sabaw ginasabaw gali.
year bubunga na rin yan.
Tungod sa kapait anang buhol.
Shout out mga lods oh. Kaway-kaway naman kayo dyan sa mga vlog natin dyan oh. <laughs>
Tagalogin mo, son.
Oh, Tagalogin nyo.
Tagalogin mo.
Tagalog yung audience natin eh. Mga IPS sa Korea.
Tama mo yung pato. Anong pato?
Ayan oh.
Kuya.
Isang puno pa rin to. Malapit na rin tong magbunga. 2015. Tinanim yan oh. Maganda talaga may tanim mga lods. May aanihin. Yan oh. Sobrang ganda. Sobrang lalaki na. Yan. Dalawang puno yan mga lods oh. Sobrang tataas na. Dati ano lang to. Seedling pa lang sobrang liit. Kasi nagpaano ako mga lods, nagpabakod sa bahay namin. Tapos natapos na yung bakod namin, dito na kami. Pupunta sa ano, lupa namin para manguha ng buko. So tiningnan din namin yung mga durian na tinanim ko noon. Sobrang lalaki na. Yan oh. Kaso napakalungkot dahil hindi natin maabutan yung pagkahinog. Kasi uuwi na tayo, babalik na tayo sa Korea. Hilaw pa lahat eh. Sayang. Yun oh. Sobrang dami. Yan.
Isa son kay murag.
Sobrang dami.
Son panson. Bali ni Kristo son. Lapo buli. Wala ay na nasabwag ng lapok diri gamay ay. Ora nagkulor oh.
Yan mga tauhan natin, mga kaibigan natin.
Murag asukaran oy. Di na lang ibutang
Sila yung ano, naggumawa ng pader.
di asukaran oy. Di asukar ground. <laughs>
Yung cyclone.
Eh, pandam ko sa ilaw. Di asukaran dyan. Asukaran siya brown.
Sobrang liit lang ng durian doon. Oh. Ngunit ang bunga, madami. Di natin akalain na magbubunga na to.
Tingnan nyo naman, oh. Sobrang ano lang, baba. Tapos yung ilan yung bunga, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim yung bunga. Dito, sobrang ano, sobrang dami. Sobrang lalaki ng mga bunga. Sayang di natin maabutan yung harvest nito. Kasi babalik na tayo next week. And ano na, hindi na natin maabutan to. Yan oh. May nalaglag pa.
Bantay, Lods.
Muntik pa tayong matagakan. Maganda talaga dito sa probinsya mga lods. Napaka ano, refreshing. Napaka relax. Ayun oh, may nalaglag na oh. Ayun oh, ang laki. <laughs> Durian pa din. <laughs>
Tanaw, isagol sa kuan.
Ayan.
Simuta ra yan, naghumot na ba?
Asa man?
Pero durian wala pa na. Wala. Ilungguhin mo. <laughs>
Ba't mo nga hindi pa hilaw?
Yan, hanggang dito lang tayo mga lods. Salamat sa panonood. Napakaliit lang ng ano natin, panahon. Dahil 2 weeks lang yung bakasyon. Ano. Salamat sa panonood mga lods dahil ano lang, madali, maiksi lang din yung oras natin dito dahil sumaglit lang kami dito dahil para kumain ng buko. Aalis din kami. Kasi nagpabakod ako sa bahay. Tapos ngayon lang natapos, snack na lang kami dito. Yan. Salamat sa ano, panonood mga lods. See you in Korea.